Hi everyone! Andito tayo ngayon sa Chef Jose at in-order ko muli yung pinakaborit, pinaka-paborito kong drinks. Ito yung chocofloat. So sa iba, may whipped cream sa taas. Ito sa kanila, um, ice cream. So titikman natin ito.
Excuse me po. Thanks burger.
Mm, thank you! Andito na pala yung burger namin.
Ma'am, Max.
Thank you. Thank you. So malalasahan niyo talaga yung chocolate na cocoa, cocoa powder, yung cocoa talaga yung ano niya, yung yung um, made, made it made from cocoa powder talaga. So lasang-lasa talaga yung chocolate at hindi yung matamis na parang mas maraming sugar. So ito, malalasahan niyo talaga yung chocolate. Sa ice cream naman, yung flavor niya is mm, vanilla. So timing lang kasi yung ice cream naman is sweet, tapos ito hindi sweet. So uh, match na match sa, sa lasa. Ayan, at dumating na yung order natin na um, buy one take one na burger. So, ang ganda ng burger nila, may ano pa, may sesame seeds pa sa taas. Tapos may lettuce. And then may um, tomato sauce. May cheese. And, and ito ang pinakagusto ko, yung mustard. Kasi ito yung nagpapalasa ng burger. So, itatry natin kung masarap ba talaga itong buy one take one na burger ng Chef Jose. Mm. Mm. Well balanced yung, yung tamis, yung sourness. Malalasahan mo talaga yung, yung bawat flavors na nag, na nagbaburst sa, sa bibig mo habang kinakain mo to. Parang gusto mo pang mag-order. Parang kulang pa kasi masarap talaga siya. Kahit sabihin natin na yung sauce niya eh hindi masyadong marami, pero mas gusto ko yung ganito kasi doon mo ma-, mafe-feel at saka malalasahan yung bawat flavors na meron, yung beef, yung meat, yung gulay, and yung mga o-, yung onions as well as the mustard kasi mas maga-, masarap talaga yung burger na may mustard. So tara, kakain muna tayo. See you! Mm.
Sabi ko sauce. Wala, bumili hot sauce.
Mm. Sarap. Mm.
Mm. Hot, hot sauce. Mm. Mag-vlog kita tayo. Mga inahan, nalimtan na ako. Na di sila hot sauce. So, libre ra po nino. Tan-awan. Tan-awan ninyo, libre ra ni. So, tilawan na to. Alam.
Sarap talaga.
Mm. Hindi ang burger diri, promise.
Timing sa Choco Float.
Ako na tilawan ng burger no sa Jollibee ra man gud ng sa McDo, sa Flavorite. Lami ko jud ilang burger diri, promise. Wag ilang pre ilang burger ma-compare ni ma-compare nato sa mga Amazing Aloha day no.
Mm.
Katong nanay mga gulay na anay kamatis pero mahal na tong presyo sa Jollibee. Diri ah, eighty pesos lang. Kompleto na siya kuan.
Sulit. Buy one take one, no?
Oo, buy one take one start kompleto na og sauce og gulay, kamatis, na pay hot sauce, libre patubig, ang ambience.
How much?
one eighty, so ninety di ay ninety.
Mm. one eighty. Buy one take one na burger. And yet, and yet worth it talaga sa presyo.
Pero no, para sa ako aran, ambot sa inyo kung lami pud ba. So adto mo diri palit mo para matilawan ninyo, no? Para makaingon mo nga mali man pud giingon ni inahan, oy dili man lami. So experience pud ninyo, oh. Ne? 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 <laughs> Oh, sarap jud ah.
Bongga.
Sarap.
Sarap. As in.
Next time, day pasta yata dito.
Mm.
Kabar, next time. Ang vlog ya kita la adentro. Pero no quiere man vlog kay uniforma. Para aesthetics kami kita. Sa ano kita tamta kita kita rin mga ini. <laughs> Uy, ito na mga ano gal otro no, mga simple lang.
Mm.